Mga katigangers, may isa pa tayong bubuksan. Ito yung sabi kong isa pang bubuksan. Ito yung binili namin sa ano, sa Costco. Sabi ko, meron kaming ano, yung parang lutuan pag ano, pag party, yung palayok na ano, na ganito, pero ang hawakan ay ganyan ang hawakan dito sa gilid, gilid na gano'n. Kaya lang masyadong malaki at saka hindi ko na ginagamit. Bibili ko ng maliit. Kaya ngayon, i-unbox natin kung hindi ko lang gagamitin. Hindi ko pa gagamit. Kaya lang, titignan natin kung andi dito lahat yung mga nakalagay diyan para sa ganon, maitago na natin. <laughs> Kasi hindi naman tayo magluluto. Dahil kung kulang, ibabalik o irereklamo natin. Kasi sa Costco lang naman ito eh. Ayan. Tignan natin kung laki naman ng box. Kung meron yung mga ano, mga abobot niya. Ito yung ano. Tanggalin natin yung ano, lastiko. Oh, ito yung ano, ito yung takip niya. Talagang ano, talagang balot na balot. Ang laki ng takip. <laughs> Ayun takip niya. Ito yung ano, lutuan. Ayan. Hawakan. Ewan ko lang kung baka iinit din pa itong hawakan na ito. Pag hinahawakan mo, kung iinit din. Maganda. Pero ang talagang hanap ko kasi, ang hanap ko talaga ay yung wok na, yung kasi yung mga nagluluto, yung ginaganon yung itlog eh, tumatakbo yung itlog, <laughs> hindi dumidikit. Kasi yung mga ano namin, mga non-stick namin, yung may kulay dito, eh, pag ano, sa katagalan, mangingitim o kaya mawawala yung kulay. Meron doon yung hybrid na nakalagay, 3D, na ano, inaantay ko yung akala ko magluluto. Asan na ba yung sandok? Ayun, tong sandok. Ito yung sandok. Bubbles yung ano niya. Saka bubbles. Ayun yung sandok. Sandok niya. Okay yung sandok. Kasi pag ang Costco nagtinda sa Costco, medyo quality naman. Kaya lang, Siyempre, eh, baka made in China naman ito. Tignan natin kung made in China nga. Ay, balik natin kasi hindi naman tayo magluluto. Eh, ang daming kaldero diyan na ano, nakabukas, hindi nga makasya yung ano, yung lagayan namin. Nasa labas yung mga nagamit-gamit na pinsa, isa. At saka ang dami sa ano, ang dami namin sa garahe. Ipapakita ko mamaya kung bakit pa bumili ako. Eh, ang dami naman sa ano, ang dami naman kami nasa garahe. Eh, sale kasi, may $3 yata yung ano niya. Yung pangalan to, yung discount niya. Ay, $6 yata. $3. $6 yata yung discount niya. Kaya hindi naman kamahalan. Alam mo naman eh. Kaya nga dito sa ano, dito sa atin, amin, pag binan na ang ano, binan na ang China made, ay mapipilay ang China kasi ang mga tao dito, kahit 300,000 lang kami, 300 million lang kami dito. Kung gumastos ang tao rito kasi akala mo katumbas ng ano, ilang tao. Okay. Ayan. Satisfied naman. Okay, bye-bye mga katigangers. Ito. Okay. Lahat ando dyan. Ito pala yung ano niya, 13 inches. Set includes wok, lid, spatula. Baka China. China siguro ito. Kasi dito halos China lahat eh. Kaya lang yung standard naman, standard dito. Ayan, China nga. Ayan. Kasi pag China, mura. Pero yung standard, standard ng Amerika. Kaya mas maganda pa rin. Mas maganda ng konti. Kasi pag hindi quality, reject. Pag hindi niya na-meet yung ano, yung standard ng US, reject. Hindi makakapasa sa quality control. Kaya yan. Kaya ngayon, yan lang. Bye-bye.